Oh yeah, good morning, guys. Wala nang intro-intro to, guys. Nganong dugayon pa man ni nato, guys? Oh yeah. Magsugod na ta, guys. Diya na ta, guys. Maglakaw-lakaw na ta di sa gubat. Oh yeah. Wala naman tayong ginagawa sa bahay, guys. Kaya magtugwayan na ta sa kantin ha. Oh yeah. <laughs> Magtugwayan na ta, guys. Kay medyo nindot man karon ang view, guys.
Oh my God.
Tanawa ninyo, guys, <laughs> di ba? Mutanaw pa lang mo, maka 100% na mo. Oh yeah. Guys. Dili na, diyan ako sa location, guys. Diyan ako sa location ba. Magtugway na ta sa kanding, guys.
Oh yeah.
Pakita na ako ninyong kalangitan, guys. Tanawa ninyo. <laughs> Diba? Perfect kayo siya.
Oh yeah.
Samantalang naghuna-huna na ita, guys. Asa ba Nindot higtan na ning mga kanding, guys.
What?
Ning kanding ba? Naginusara raman siya, guys, pero nakakaon man noon siya, guys. So, mga sagbot. Oh yeah. Diya, guys, ako na siya higot, guys. Di rin ako siya ibutang kay naay daghan mga sagbot. Oh yeah. Guys. Chill chill lang mo, guys, ha.
Oh yeah.
Samantalang nagkita-kita mo na ako, guys. Ug unsay ako ang buhatonan <laughs> karon. Oh yeah. Guys. Don't forget to follow my FB page and share my YouTube video and FB page. Oh yeah. Guys, nagibot-ibot ko ay kumura ko tarong diri. Higayon na. Mura kog tarong ba? Chill chill lang ta. Lingkod-lingkod anay ta kay ato kitaon sitwasyon niya.
No.
Bisag kadali lang gud. Ang mahalaga ay mahalaga. Atay, tanawan ninyo, guys, mura na makog nalibang aning style na. Ug wa pa ko'y brief, guys, sigurado. Patay. Klaro. Klaro ang katigayunan ni San Pedro. Oh yeah. Guys.
Karon lang taud-taud, guys. Mutindog na ko. Kay muli na ta, naunsa diay? Naunsa diay mo? Muli na ta kay medyo init na diring dapita ba. Ug karon pakitaon ta mo sa nindot nga view diri.
Oh yeah.
Tanawa. <laughs> Oh yeah. Kanindot no. Nindot kaayo ba. Nindot kaayo paminawon bisag sakit. Giaguman sa kinabuhi. Pero okay ra na, guys, kay dili man ta pasagdan sa Ginoo. Basta makaya na nato, guys. Karon guys, magpaalam na.